Hello mga kababayan. So guys, naglitanya na naman si Senator Robin Padilla tungkol dun sa sinusulong niya na charterchange. So dito, nahuli sa mismong bibig niya na tungkol pala to sa legislative at saka sa executive body ng government natin. So dati kasi sinasabi niya yung economic change, yung economic aspect ng konstitusyon ang gusto niyang baguhin. Pero dito sa latest na ano niya, litanya niya, sinabi niya, no, na yung gusto niyang baguhin eh yung ano, mga senador daw gawing 54. Kasi yung 30 daw manggagaling dun sa ano, iba-ibang rehiyon ng Pilipinas. Tapos dito hindi pa siya nag-research. Kasi yung 24 na kasalukuyang senador, no, eh 30 daw yung regional. Guys, ang region na ni-research ko ng Philippines ngayon as of March 31, 2023 ay 17. So kung yung 30, tiga-tigalawa ang senador sa bawat region, kulang pa ng 4. Kasi 17 nga. 17 times 2, 34. Eh sa kanya 30 lang. So kulang pa ng ano, 4, di ba? So dito pa lang masasabi ko na na parang hindi nagre-research si Senator Robin Padilla. May maikuda lang. Tapos, ang sabi niya, yung pinaka-national na senador, eh yun daw ano, 24, no? Tapos itong mga regional, no? Eh parang hindi sila yung ano, parang magiging kagaya nung sa national. So parang sinasabi niya, eto pala, eh katumbas lang din ng mga congressmen saka congresswomen, di ba? Bakit kailangan pang ano, lituhin o baguhin sa, ilagay sa mas magulo konstitusyon? Eh ito nga ang mga congressmen natin, di ba? Sila na yung mga representative ng kanya-kanyang rehiyon, kanya-kanyang lugar dito sa Pilipinas. Tapos alam naman natin, no, na tabi-tabi po, hindi man lahat, pero karamihan sa mga congresswomen, congressmen natin, no, eh kung ano lang yung pabor sa kanila, ayun lang yung ano nila, kung saan sila magbe-benefit, ayun lang yung parang pinaka-aprobahan nila, yun ang kumbaga pinagpopokosan nila na halimbawa amyendahan, baguhin, laging pabor lang sa kanila. So guys, no, ang gulo, ang gulo nitong sinasabi na naman ni ano, Senator Robin Padilla. Tapos sabi niya, yun daw ano, sa executive branch naman ng government natin, yung president at saka yung vice president daw, di ba? Eh gawin daw parang kagaya ng US, magka-tandem. Tapos ano daw, Gawin daw na 6 years. Tapos may re-election. So, bali, parang gusto niyang gawin kagaya nung sa US, di ba? Sa US, nung last election, parang ang si President Donald Trump at saka yung katambal niya na vice president niya, si Mike Pence. Tapos ito naman ng daya, no, na si Joe Biden at saka si Kamala Harris, di ba? Kumbaga tandem, tandem, tandem. So guys, no, sa tingin ko hindi maganda 'yon. Kasi mas maigi na yung present situation natin na pwedeng sa magkabilang panig ng gobyerno, yung president at saka vice president, kasi magkakaroon to ng check and balance. Kasi hindi sila laging magko-connive para aprubahan lang yung kung ano yung naisip nila na mostly sila lang ang beneficiary. So, bali ang masasabi ko guys, no, itong si Senator Robin Padilla, sa tingin ko naman talaga, hindi siya talaga yung masasabi mo na matalino. Parang sa tingin ko, marami lang mga nag-a-advise sa kanya. Tapos naghalo-halo na sa utak niya yon. Tapos ang kung tutusin guys, no, may dapat baguhin naman talaga sa legislative. Kasi yung party list dapat naman talaga tanggalin na yan. Kasi yan ang nagiging entry ng mga mayayaman, no, para makapasok sa politika. Kasi mag-iisip lang sila ng halimbawa kung anong party sila, nare-represent nila. Pero kasi dati, ang pinaka main essence ng party list guys, yung mga halimbawa mga magsasaka, may representasyon dyan sa kongreso, para yung mga hinaing ng mga magsasaka para mapabuti ang kanilang sekta, ay may boses sa kongreso. O kaya naman may grupo ng mga halimbawa shoemaker, may grupo halimbawa ng mga dapat mga security guard, mananahe, di ba? Pero ang mga nagiging representative ng party list na yan sa kongreso, mga mayayaman. Hindi talaga mahihirap. So pagka nanalo yung party list na yon, ang nauupo, yung mga mayayaman. Pero wala talagang naging naupo dyan na halimbawa talaga siya yung magsasaka, di ba? Na, o kaya yung mga grupo ng security guard. Dati no panahon ni Gloria Arroyo, yung security guard na group, di ba, na party, ang nagrepresent si Mikey Arroyo. So, hindi naman siya security guard, di ba? Kumbaga man dapat, kasi kailangan kagrupo ka nila para yung mga hinaing nila, dama mo. Tapos yung mga pinagdadaanan nila, nadaanan mo, na-eksperyensya mo, actual na ikaw yung pinaka naka-experience, masasabi mo talaga na Ano, oo, mahirap nga yun, hindi dapat yun, ganito, inabuso kami ng ganyan. So ito ang idudulog ko sa kongreso. Para naman yung mga kasamahan ko, mga kagrupo ko na sa ganitong sekta, mga halimbawa driver, di ba? Eh, marinig ang hinaing, di ba? Nang sa gayon, magkaroon ng mga batas na papabor sa sitwasyon nila, na hindi naman sila umaabuso sa batas. So guys, no, masasabi ko lang na sa panahon ngayon, hindi dapat baguhin ang ating konstitusyon kasi mga buwaya yung nandiyan ngayon. So yan, may mga ambisyon yan, hindi na tayo paligoy-ligoy. Halimbawa si Speaker Martin Romualdez, di ba? Nag-e-aim yan na maging president. So, kumbaga man, kung sa term ni President BBM maamyendahan niya ang konstitusyon, magiging beneficiary yung mga susunod na ma-elect, di ba? Na halimbawa, na nabago yung konstitusyon, sila yung mga presidente, halimbawa, talagang tutumbukin yan eh. Yung presidente, vice president na yan, bibigyan ng 6 years with re-election. So parang aariin na ng mga yan ang Pilipinas. Kumbaga man, ano, wala silang ano, yung hindi sila nasasatisfy. Kulang pa sa kanila yung ano, ay, bali ang mangyayari pala, ang gusto, 4 years, tapos with re-election. Kumbaga man, hihirit pa ng 2 taon, di ba? Kasi, kumbaga, na-elect siya ng 4 years, tapos pag may re-election, may elect ulit ng another 4 years. Equals to 8 years. Sa ngayon kasi, presently, 6 years tayo. So, kumbaga man, ito walang ano, kabusugan sa kapangyarihan, sa pera, di ba? Hindi pwede yun guys, na mabago ang konstitusyon kasi hindi magbe-benefit ang mga mamamayang Pilipino. Yan, kumbaga man sa isang ano, mananahi, halimbawa ang konstitusyon ay damit, tatabasin nila yan para sa kapakanan nilang mga mambabatas. Hindi talaga, sugar coating lang talaga na para sa mamamayang Pilipino yan. Pero ang pinaka-aim talaga nila, paano sila tatagal sa posisyon, paano sila mapapanatili sa posisyon, tapos yung dynasty, 'di ba? Halos ano pa, bawat lugar sa atin, Ano, yung sila-sila na rin, pinamamana lang sa mga kamag-anak, halimbawa mayor, congressman, nagaan lang sila rotation. Pagka halimbawa na-achieve na nila yung full term nila, halimbawa hindi na 3 terms, hindi na sila pwedeng ma-re-elect, papasa lang nila parang yung bato ni Darna dun sa kamag-anak nila, manugang, di ba? Anak, ama, ina, di ba? So, hindi nila amyendahan yan para mawala yung dynasty na yan. Lahat ng ano, sasagabal sa mga mambabatas natin, no? Hindi nila yan naaprubahan. So, kay Senator Robin Padilla, no? Napakarami na nating mga mambabatas. Tapos, tama lang, no? Hindi tayo pwede, guys, magkaroon ng ano, kumbaga yung pag-isahin lang, yung ano, ating legislative body na meron lang tayong Congress, House of Congress, di ba? Hindi pwedeng pag-isahin yung mga congressmen at saka yung senador kasi wala nang magiging check and balance. Lahat na lang magiging aprobado as long as bawat magbe-benefit dun sa batas na yon. Lalo na't kung kapritsyo yun ng presidente. Hindi pwedeng ganon. Mas maigi na na separate ang ano, lower house, yun yung Congress natin. Tapos itong upper house, ito yung mga senador, di ba? Kasi kung ano man ang mga kaisipan nila, bawa aprobado dito sa lower house, tapos sa tingin ng ano, mga senador pangit, di ba? Kaya nilang patayin yon. Pero minsan hindi napapatay kung merong granatsa rin ang mga senador. So in reality guys, walang pakinabang talaga ang mamamayang Pilipino dito sa mga politiko na to. Tandaan nyo yan. Wala tayong maasahan. Nasa nakikita ko na hanay ngayon. Kasi yung mga matitinong kaisipan ng mga ano natin, mga mambabatas natin, hindi naman yun ang binoboto ng mga ano natin eh, kapwa Pilipino eh. Isa rin tong mga ano natin eh, mga botante na pulpol kaya tayo walang pag-unlad. Pag sikat, no, halimbawa kagaya na nga ni Senator Robin Padilla, approve lang, basta maisulat lang yung pangalan. Hindi na inaalam kung ito ba ay may magandang maiaambag sa, halimbawa sa Senado, ito ba ay makakagawa ng magandang batas. O ito kagaya nito, living proof na lang natin, no, na si Senator Robin Padilla na iboto number 1 pa nga, no, ng mga kababayan natin dahil nasa sikat siya, di ba? Pero ano ngayon lumalabas sa Senado, no, na ano, walang masabi o wala man lang masuggest na mga makabuluhang batas o kaya man lang kahit na opinion na lang, makabuluhang opinion. Masasabi ko, Actually, parang lahat na sinasabi ni Senator Robin Padilla ha, parang lang ha, hindi ko naman talaga totally sasabi. Ibigyan ko pa rin na hindi ko sasagarin 100%. Pero mostly, nonsense, no? Sinasabi ko lang yung totoo, no? So, dito lang masasabi ko na nagpanukala si Senator Robin Padilla ng isa na namang palpak, no? Na suggestion tungkol sa charter change, no? Na ang tinutumbok ay ang magbe-benefit lang yung mga politiko. So, ayun lang guys, and dito na ako, and blessings, blessings everyone. Bye!